Umaasa tayong lahat na magiging maayos ang buhay sa Taiwan. Ngunit kung minsan, hindi maiwasang mangyari ang mga hindi inaasahang bagay. Halimbawa, maaari kang makakita ng ibang tao na hindi maganda ang pakiramdam. Anong gagawin mo? Panguna, pumunta agad at alalayan siya. Pangalawa, huwag pansinin. O pangatlo, tanungin siya kung anong uri ang tulong ang kailangan niya. Tignan natin kung ano ang gagawin ng mga migranteng manggagawa.
海盐。
啊，跟那个焦糖，焦糖。
哦，哎，是海盐我也蛮喜欢的。你还好吗？你还好吗？
我我不舒服，站不起来。
需要帮忙吗？
请帮我叫救护车。
喂，你好，这里是台北市和平路二段一百号，需要救护车。
好的，没问题，请等十分钟。
好。
救护车要等十分钟。
啊，好好的，谢谢。呃，那啊，膝盖很痛。
撞到膝盖吗？好，等一下，等一下。
Paano nagmalasakit si Annie, isang migranteng manggagawa, sa nadapang tao sa daan? Tignan natin muli.
海盐。
啊，跟那个焦糖，焦糖。
哦，哎，是海盐我也蛮喜欢的。你还好吗？你还好吗？
我我不舒服，站不起来。
需要帮忙吗？
请帮我叫救护车。
喂，你好，这里是台北市和平路二段一百号，需要救护车。
好的，没问题，请等十分钟。
好。
救护车要等十分钟。
啊，好好的，谢谢。呃，那啊，膝盖很痛。
撞到膝盖吗？好，等一下，等一下。
Mag-aral tayo kung nais mong magmalasakit sa iba. Ano ang sasabihin sa Mandarin? Hai hao ma? Okay ka lang ba? Kapag nakakita ka ng isang tao na hindi maganda ang pakiramdam o gusto mong magmalasakit, maaari mo siyang tanungin. Hai hao ma? Okay ka lang ba? Siguro narinig mo siyang sumagot, Pu shu fu. Masama ang pakiramdam. Maaaring direktang sabihin sa'yo ng kabilang panig na masama ang kanyang pakiramdam. Pag-aralan natin ang ilang bokabularyong magagamit kapag masama ang pakiramdam natin. Tou yun, nahihilo. Tou tong, sakit ang ulo.
牙齿痛，masakit ang ngipin. 喉咙痛，masakit ang lalamunan. 肚子痛，masakit ang tiyan. 腰痛，masakit ang baywang. 脚痛，masakit ang paa. Susunod, pag-aralan natin ang 站不起来. Hindi makatayo, hindi makabangon. Ang salitang 起来 dito ay pandagdag ng resulta ng estado ng pandiwa, 站, tayo. 站得起来, makakatayo, makakabangon. 站不起来, hindi makatayo, hindi makabangon. Halimbawa, 你站得起来吗? Kaya mo bang tumayo? 我肚子痛，站不起来. Masakit ang tiyan ko, hindi ako makatayo. 需要帮忙吗? Kailangan mo ba ng tulong? Gustong tumulong ni Annie, tinatanong niya ang kausap. 需要帮忙吗? Kailangan mo ba ng tulong? Upang tiyakin na nangangailangan ng tulong ang kabilang panig. 需要帮忙吗? Kailangan mo ba ng tulong? 请帮我打电话. Tulungan mo akong tumawag sa telepono. 请帮我叫救护车. Tulungan mo akong tumawag ng ambulansya. Mga termino ng telepono. Wei, hello. Kapag sumagot ang mga Taiwanese ng telepono, sinasagot nilang Wei, hello. Kapag narinig mong kausap na nagsabi ng Wei, hello, isagot mo rin ng Wei, hello. 喂，警察局。Hello, himpilan ng pulis. 喂，这里有车祸。Hello, may aksidente ng sasakyan dito. 这里是 Dito, sasabihin mo kung nasaan kang lugar. Alamin natin ang address sa Mandarin. Ang mga address sa Mandarin ay nakaayos sa pagkasunod-sunod mula malaki hanggang maliit. 台北市和平路二段一百号八楼。Taipei City, Heping Road, Section two, Number one hundred, eighth floor. Ang Taipei ay isang lungsod, pinakamalaki ito. Susunod ang kalsada, seksyon, numero, at panghuli ang palapag. Napag-aralan natin kanina, 还好吗? Okay ka lang ba? 不舒服, masama ang pakiramdam. 头晕, nahihilo. 头痛, masakit ang ulo. 牙齿痛, masakit ang ngipin. 喉咙痛, masakit ang lalamunan. 肚子痛, masakit ang tiyan. 腰痛, masakit ang baywang. 脚痛, masakit ang paa.
站得起来，nakakatayo, nakakabangon. 站不起来，hindi makatayo, hindi makabangon. 喂， Hello. 需要帮忙吗？Kailangan mo ba ng tulong? 请帮我打电话。Tulungan mo akong tumawag sa telepono. 请帮我叫救护车。Tulungan mo akong tumawag ng ambulansya. Natutunan mo na ba? Tingnan natin muli ang pag-uusap sa eksena.
海盐。
啊，跟那个焦糖。
哦，哎，是海盐我也蛮喜欢的。你还好吗？你还好吗？
我我不舒服，站不起来。
需要帮忙吗？
请帮我叫救护车。
喂，你好，这里是台北市和平路二段一百号，需要救护车。
好的，没问题，请等十分钟。
好。
救护车要等十分钟。
好好的，谢谢。呃，那啊，膝盖很痛。
撞到膝盖吗？好，等一下，等一下。
Tingnan natin ang pangalawang video. Tingnan natin kung anong sitwasyon ang naranasan ni Annie.
还不错，可以一起去。
我觉得可以常常去。
好啊，对，嗯
我蛮喜欢的。嗯。
好。
火灾该怎么办？
赶快打给消防局。
一一九，你好，请问需要救护车还是消防车？
消防车，这里有火灾，地点在。
地点在和平路二段一百号的大楼。
有没有人受伤、受困？
不确定。
消防车已经在路上了。
好，谢谢。我们赶快离开这里吧。
Anong sitwasyon ang kanyang naranasan? Tingnan natin muli.
还不错，可以一起去。
我觉得可以常常去。
好啊，对，嗯
我蛮喜欢的。嗯。
好。
火灾该怎么办？
赶快打给消防局。
一一九，你好，请问需要救护车还是消防车？
消防车，这里有火灾，地点在。
地点在和平路二段一百号的大楼。
有没有人受伤、受困？
不确定。
消防车已经在路上了。
好，谢谢。我们赶快离开这里吧。
Sagutin natin ang tanong kanina, anong sitwasyon ang kanilang naranasan? Ang migranteng manggagawa na si Annie ay nakatagpo ng 火灾, sunog. Maliban sa 火灾, sunog, maaari ring makatagpo ng 车祸, aksidente sa sasakyan, 地震, lindol sa buhay. Kapag may 火灾, sunog, 车祸, aksidente sa sasakyan, o 地震, lindol, 该怎么办? Anong dapat gawin? 该怎么办? Anong dapat gawin? 该怎么 plus pandiwa. Paano plus pandiwa. Ang 该 dapat dito ay nangangahulugang dapat o kailangan. Ang ibig sabihin ng 怎么, paano, ay hindi mo alam kung paano isasagawa ang pamaraan o paraan at may pandiwa sa huli, tulad ng 怎么办、怎么去、怎么做. Ano ang gagawin, paano pumunta, paano gawin. 赶快, bilisan, dalian. 赶快, binigyan diin ng pagpapabilis at hindi pag-aantala. Kapag nagkaroon ng sunog, 赶快打一一九. Tumawag ka agad sa one one nine. 赶快离开, umalis tayo kaagad. 救护车, ambulansya. 消防车, truck ng bumbero. Kung may sunog o nakakita ka ng aksidente sa sasakyan at kailangan mong humanap ng nau- nauugnay na profesional, maaari mong tawagan ng one one nine para tumawag ng 救护车, ambulansya, 消防车, truck ng bumbero. Kapag may sunog at tumawag ka sa istasyon ng bumbero, maaaring tanungin ka, 有没有人受伤? May nasugatan ba o wala? 受伤, nasugatan. 受困, nakakulong. Pwede kang sumagot ng 有, mayroon, 没有, wala, 不确定, hindi sigurado. Sinagot ng bumbero na 消防车已经在路上了. Papunta na ang truck ng bumbero. 已经了. Nangyari na. Ang salitang 已经 ay nagpapahiwatig na nagawa na ang isang aksyon. Ang salitang 了 sa dulo ng pangungusap ay nagpapahiwatig na nagbago na ang sitwasyon. 消防车已经在路上了. Papunta na ang truck ng bumbero. 我已经叫救护车了. Tumawag na ako ng ambulansya. Magbalik-aral tayo sa mga karaniwang numero ng telepono na ginagamit para sa emergency. Sa araling ito, nalaman natin ang one one nine, one one nine, Ang one one nine one one nine ay twenty-four oras na emergency hotline. Kung ano man ang nakita, may taong nasugatan at kailangan mong tumawag ng ambulansya o magulat ng sunog at tumawag ng truck ng bombero o para sa iba pang emergency, maaari mong tawagan ang one one zero one one nine. Bilang karagdagan, kung may sitwasyon pang emergency na nangangailangan ng pulisya na ayusin ang sitwasyon, maaari kang tumawag sa one one zero one one zero. Iisan Pauhu Chuanxian. Ang one one three Protection Hotline ay isang twenty-four oras na walang pahinga sa buong taon na serbisyo. Kung ang miyembro ng pamilya na iyong pinangangalagaan ay dumaranas ng karahasan sa tahanan, sexual na pag-atake o panliligalig, o may kakilala kang bata, kabataan, matanda, o taong may pisikal o mental na kapansanan, dumaranas ng pisikal o mental na pang-aabuso, kapabayaan o iba pang pag-uugali na seryosong pumipinsala sa kanyang pisikal at mental na pag-uunlad, maaaring kusang tumawag sa E E S A N one one three. Sa huli, kahit anong uri ng sitwasyong pang-emergency ang iyong nararanasan, kung gusto mong makipag-usap na gamit ang iyong sariling wika, maaaring tumawag sa one nine five five 劳工咨询申诉专线 one nine five five Labor Consultation Complaint Hotline one nine five five 劳工咨询申诉专线 one nine five five Labor Consultation Complaint Hotline. Ito ay isang twenty-four oras na takdang linya para sa migranteng manggagawa. Higit pa rito, ang pagtawag sa numerong ito ay ganap na libre. Napag-aralan natin kanina, 火灾, sunog, 车祸, aksidente sa sasakyan. 该怎么办? Ano ang dapat gawin? 赶快, bilisan, dalian. 救护车, ambulansya. 消防车, truck ng bumbero. 有没有人受伤、受困? May nasugatan, nakulong ba o wala? 有, mayroon. 没有, wala. 不确定, hindi sigurado. 已经了, nangyari na. 一一九 one one nine 一一零 one one zero 一一三保护专线 one one three Protection Hotline 一九五五劳工咨询申诉专线 one nine five five Labor Consultation Complaint Hotline. Tingnan natin muli ang pag-uusap sa eksena.
还不错，可以一起去。
我觉得可以常常去，我蛮喜欢的。
好啊，对，嗯，
嗯。
好，
火灾该怎么办？
赶快打给消防局。
一一九，你好，请问需要救护车还是消防车？
消防车，这里有火灾，地点在。
地点在和平路二段一百号的大楼。
有没有人受伤、受困？
不确定。
消防车已经在路上了。
好，谢谢。我们赶快离开这里吧。
Natutunan mo na ba? Hanggang sa muling pagkikita. Bye!